Pumayag ng magsakripisyo ang deity na si Oman. Magpapatuloy ng muli ang trial ni Kang Taesan. Simula ngayon, makakaharap na niya ang mga shadows ng mga palapag na hindi pa niya napupuntahan, kaya excited na excited na siya. Mula sa fountain, nabuo na ang susunod na makakalaban ng ating bida. Para itong shadow at tubig na pinagsama. Hindi na ito nag-aksaya ng oras at agad na sinugod ang ating bida na madaling nasagot. Gamit ang Sword of Storm Scar, First Sword Wolf's Fang, agad na natalo ni Kang ang Shadow para sa pangsyam na trial. Nadagdagan ng tig-4 na puntos ang strength at agility ni Kang. Pati ang kanyang skill na deflect ay tumaas din ang proficiency ng 3%. Bukod pa rito, tumaas din ang spiritual stats ni Kang, na kanyang ikinagulat dahil mahirap kunin ang stat na ito noong sa unang buhay niya. Masaya si Kang dahil sa mga rewards at magandang laban, pero hindi niya maalis sa isip niya kung anong mga nilalang ito na kanyang nakakalaban. Ang mga water shadows na ito ay hindi lamang basta nilikha ni Oman. Ang bawat nakakalabang ito ni Kang ay sumasalamin sa mga adventurers na kanilang pinaggayahan. Bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang natatanging istorya base sa adventurer na kanilang pinaggayahan. Mga adventurers na katulad ni Kang na nangarap at sumubok, nabigo at naglaho. Mga individual na nagkaroon ng kontrata sa mga deity at nabigo pang panatilihin ito. Mga taong tinaya ang kanilang mga kaluluwa para lang matapos ang labyrinth at magkaroon ng pagkakataon na mailigtas ang kanilang mundo. Ito ay nanggaling sa mga anino ng mga adventurers na nawala at nakalimutan na kasama ng mahabang kasaysayan ng labyrinth na ito. Agad na nagpakawala ng mga palaso ang water shadow na kalaban ni Kang. Hango ito sa isang archer na makakalaban niya ngayon para sa ika-10 trial. Agad na nagcast ng fireball ang ating bida para ma-counter ang mga palaso ng kanyang kalaban. Tagumpay ito dahil nalusaw ang mga palasong papunta dapat sa kanya. Sayang nga lang at nakaiwas ang water shadow at hindi ito tinamaan. Gayunpaman, superior ang bilis at reaction speed ni Kang. Agad siyang nakalapit at harapang nagcast ng skill niyang madness sa kalaban. Sinundan pa niya ito ng dalawang magkasunod na frost arrow na siyang tumapos dito. Nakapasa na siya sa ika-10 trial. Tumaas ng 5 puntos ang kanyang strength. Napansin naman ni Kang na hindi lamang basta laruan ng mga deity ang mga nakakalaban niya. Dahil bawat isa rito ay may kani-kanyang mga galaw at estilo sa pakikipaglaban. Nagpatuloy pa rin ang kanyang pakikipaglaban sa mga ito. Mula ika-11 hanggang ika-14, hindi siya nagkaroon ng problema. Bagamat parami na ng parami ang skills na nagagamit ng mga ito, hindi naman ito nagbigay ng sakit ng ulo kay Kang. Iba-iba rin ang water shadows na nakalaban niya. Meron iba sa mga ito na mas nahihirapan pa siya kaysa sa mas mataas na water shadow. Halimbawa na lang ng nakalaban niyang ito sa ika-14 na trial. Masyado itong umasa sa iba't ibang skill na nawala na ang ayos sa galaw nito.
Simula naman sa ika-15 trial, nagsimulang mahirapan si Kang. Ang mga water shadows na makakalaban niya dito pataas, ay kung hindi pantay, ay mas mataas ang stats kaysa sa kanya. Gamit pa rin ang dalawang Rusty Sword, hinaharap niya ang kanyang kalaban. Hirap man siya dahil sa pagkakaparehas ng stats, nakalalamang pa rin siya sa experience at dami ng skills na pwedeng magamit. Ngayon, kaya na ni Kang na mag-switch mula sa pagiging swordsman papunta sa pagiging magician. Habang magkatapatan ang sandata niya at ng kalaban niya, nagawa niyang mag-cast ng Fire Blast. Nakalikha ito ng malakas na pagsabog sa harapan mismo nilang dalawa. Nakailag man ang kalaban niya, nawala pa rin ito sa concentration sa ginawa ni Kang. Agad namang gumamit ang ating bida ng skill niyang acceleration para agad na makalapit sa kalaban. Sinundan pa niya ito ng skill niyang Power Strike para masiguradong hindi na ito makakaligtas pa. Kahit lamang pa ang mga ito sa stats, alam ni Kang na kaya niya pa ring makipagsabayan sa kanila dahil mas marami siyang hidden cards. Sa pagtapos niya sa ika-15 trial, nakatanggap si Kang ng increase sa kanyang mga stats, 6 points sa strength, 5 points sa agility, at 4 points naman sa mana. Tumaas din muli ang kanyang spiritual points kasama dito. Kahit hindi nagbibigay ng experience points, nagbibigay naman ang mga ito ng spiritual increase at ang taas din ng stats na binibigay nito. Para kay Kang, ito na ang pinakasulit na trial na nagawa niya. Bukod pa kasi dito ang makukuha niyang rewards pagkatapos. Sa kanyang tantiya, aabot sa 60 points kada stats ang makukuha niya sa trial na ito. Kaya naman laking tuwa niya dahil nagkaroon siya ng ganitong pagkakataon para lumakas. Sinabi naman ng multo na nangyari lang ito dahil sa kanya. Baka kung ibang adventurers ang gumawa nito, mahihirapan at umayaw kaagad ang mga ito. Nagpatuloy pa ang kanyang pakikipaglaban sa ika-18 trial. Muling gumamit si Kang ng Sword of Storm Scar First Sword Wolves Fang sa kalaban. Nagtamo siya ng malaking damage dito. Pero hindi inaasahan ni Kang ang mga susunod na nangyari. Bago pa man tuluyang magapi ni Kang ang Water Shadow, sinugod na siya nito. Kinalimutan na nito ang pagdepensa, at agad na niyapos si Kang Taesan. Sinubukan nitong mag-self-destruct pero nabaliwala lang ang sakripisyo nito. Gumana na ang skill ni Kang na Nullification of First Attack. Tinuluyan na kaagad ito ni Kang. Medyo naawa naman ang multo dito dahil kahit sinakripisyo na niya ang buhay niya, wala pa rin itong napala. Pakiramdam ng multo ay isang cheat skill ang nullification skill ni Kang. Kung hindi alam ng kalaban niya na may skill siyang ganito, siguradong magugulat ang mga ito. Kung hindi nila alam na may ganitong skill si Kang, siguradong mahuhuli silang makareact. Nagpatuloy pa si Kang sa pakikipaglaban at ngayon ay nasa ika-19 na trial na siya. Dito ay nakaharap niya ang Water Shadow na may malaking axe. Inatake siya nito at kahit nasasalag ito ni Kang, naramdaman niya ang pinagkaiba ng kanilang stats, partikular sa strength.
Halos bumigay ang tuhod niya sa lakas ng pag-atake ng ito. Mabuti na lang at magaling siyang bumalance, kaya hindi siya nahirapang i-absorb ang ganitong kalakas na pag-atake. Nagsisimula ng lumakas lalo ang mga kalaban. Gumagaling na rin ito sa kanilang mga decision-making sa larangan ng pakikipaglaban. Gayunpaman, walang pake si Kang dito. Gumamit si Kang ng mga buff skills para mapantayan ang kalaban niya ngayon. Napaatras naman ang Water Shadow at hindi niya inaasahan ito. Sa dami ng hirap na pinagdaanan ni Kang, ang mga ganitong kalaban ay sisiw na lang para sa kanya. Muli na silang nagharap, alam ni Kang na lamang siya sa close combat kaya patuloy ang pag-pressure niya sa kalaban. Gumamit naman siya ng skill na Assault ang Water Shadow. Ang skill na ito ay mabilis na pinipilipit ang katawan ng user para makagawa ng pag-attack na 270-degree angle. Mabilis ang pag-atake na ito. Mabuti na lang at mabilis nakaiwas si Kang at nakuha niyang gamitin ang kahinaan ng skill na ito. Sa oras na ginamit mo ang skill na ito, hindi mo na ito maaaring pigilan kaya ang iyong likuran ay magiging open sa mga atake. Sinamantala ito ni Kang Taesan, agad siyang gumamit ng skill na acceleration para agad na makapunta sa blind spot ng kalaban. At power strike naman para tuluyang tapusin ito. Naipasa na ni Kang Taesan ang ika-19 na trial. Nakuha na rin niya ang mga reward na stats mula sa system. Nagawa niyang talunin ang kalabang ito sa pamamagitan ng mga buffs niya pero mukhang hindi na ito mangyayari ngayon. Lumabas na ang ika-20 kalaban niya. Ngayon kahit mag-buffs pa siya, hindi na niya mailalapit man lang ang stats niya dito. Gumamit ng skill na Absolute Victory ang kanyang kalaban. Isa itong debuff skill na nagpapahina sa kalaban. Madali naman itong na-overcome ng ating bida sa pamamagitan ng kanyang mataas na willpower at focus. Naghanda na si Kang para sa labang ito. Sumugod na rin ang kalaban niya at gayon din si Kang. Great Sword ang hawak ng Water Shadow na kalaban niya ngayon. Nagkaharap na sila at sa lakas ng kalaban, agad na ginamit ni Kang ang dalawang attack nullification skill niya. Agad naman niyang ginamit ang skill na Deflect para maiwasan ang isa pang attack nito. Pero sinundan kaagad ng Water Shadow ang atake niya at nagawa nitong patamaan ng suntok sa pisngi si Kang. Agad na gumamit si Kang ng skill na Madness para lituhin ang kanyang kalaban. Pero hindi ito tumalab sa kalaban dahil gumamit ito ng skill na Backlash. Muling napalasik si Kang ng skill na ito. Ang skill na ito ay isang uri ng counter skill kung saan mapapatalsik mo ang kalaban sa layong nakadepende sa iyong stats. Sa nakaraang buhay ni Kang, bandang huli na niya nakuha ang skill na ito. Magaling ang kalaban ni Kang ngayon pero gaya niya, kakaunti na lang din ang buhay na meron ito. Muling sumugod si Kang gamit ang combo na acceleration at power strike.
Pero nasalag lang ito kaagad ng Water Shadow. Hindi naman inaasahan ni Kang ang sunod nitong ginawa. Bigla itong naglabas ng isang espada sa kabilang kamay. Nakapagtala siya ng malaking pinsala sa pag-atake kay Kang na bahagya lang nakaiwas. Ginamit na ni Kang ang skill ng kanyang robe para itago ang presensya niya. Naglaho siya bigla sa paningin ng kalaban niya. At mula sa likuran, ginamit ni Kang ang skill niyang Sword of Storm Scar First Sword Wolves Fang para tapusin ang kalaban. Agad niyang ito'y nagapi. Naipasa na ni Kang ang ika-20 pagsubok. Napaupo siya sa pagod at sa wakas ay nakahinga na rin ng maluwag. Tumaas ng 12 points ang kanyang strength at 13 points naman sa agility. 10 puntos naman sa intelligence at 14 na puntos sa mana. Tumaas din ang kanyang spiritual increase. Hindi pa siya nakaka-recover at nakakapagpahinga nang maramdaman niya ang susunod niyang kalaban. Ang ika-21 kalaban. Unti-unti na itong nabubuo. Pero hindi pa ito tuluyang nagmamaterialize, ramdam na ni Kang ang kakaibang lakas nito. Alam niya sa sarili niya na hindi niya ito magagawang talunin. Agad na sumuko siya at ipinaalam ito kay Oman, ang deity ng subok na ito.